Sa inangan tinitingnan lang sa Kadora dito sa ating baksakan, walang iba kundi si Sanya Lopez po. Ayan po. Alamin po natin yung asking price ng kanyang Morado, Domino, Ampalaya, talong, at itong berdeng sitaw na ito. Ayan. Ito po si Sanya Lopez ng Baksakan. Ayan, tapos na po makipagdaldalan si May Sanya <laughs> Lopez.
Anong dadala? Nagpapa-order ako, adik ka.
Ma'am Sanya, magkano yung morado natin ngayon? Asking lang.
150.
150 sa Domino.
30.
Asking lang po yun ha. 300 sa Domino, 150 sa ano. Ito sa negro natin.
100 po.
Sandaan. Sa talong.
25.
25 sa Ampalaya.
50.
Yan. Salamat, Miss Sanya Lopez. Ayan po ha. Ang sinabi ni Sanya, mga asking price lang. Ngayong umaga po yan ha, alas 9. Kasi tandaan niyo po, maaari ang magbago, minuto man o oras ngayong araw nito. Salamat, Miss Sanya. Isa po sa mga sangre. Sangre ng Channel 7. Ito. Ay, Amelinda, magkano yung Bulacan White natin ngayon? Asking lang. 1.5. Yan o.
Ate, magkano yung sitaw mo?
Alin dyan?
Kahaba po ng ating sitaw na Bulacan White. Asking price niya touring. Tandaan niyo po, ang lagi natin tinatanong, puro asking, walang final, puro touring niya, araw-araw. Asking po, yan. Salamat. Thank you. Ay, yung okra natin, magkano yung touring mo doon sa ano? Oh.
25.
25 sa Bonito.
Yung dala mong anim.
30 sa Bonito, 25 sa okra, sa upo. Magkano? Oh, hindi lang masyadong kaganda ang kiset. Tandaan nyo ha, lagi natin tinatanong, puro asking price o touring lamang. Pere, kay Boss Olan, tanong natin yung sili.
Ay, good morning po.
Boss Olan, yung pinakamagandang siling panigang. Anong variety nun?
Mahika po, mahika.
Maika, magkano yung asking o touring na presyo?
Asking po ng mahika 20, 25.
O, 20, 25, 20. Yan, yung ating patolang kinis.
Yan po, asking po dyan 20.
Asking, 20 sa ating patolang palikpik.
Asking po 30, asking. Yung maganda.
30 sa ating sa ating siling Taiwan, pula na yun. No?
Taiwan po, ayan, 25, asking.
25 doon sa talbos ng sili.
Yan po, 30.
30 sa ampalaya.
Ay, hindi kagandahan. Ano pala po, ayan, 25 po, lagi asking.
25. Tandaan niyo po, puro asking lang ang tinatanong natin. Maaari magbago, minuto man o oras man. Ayan.
Depende po sa dating.
Depende raw sa dating. Yan.
Depende rin po sa buyer.
O, at depende din siyempre sa buyer pag nagkatawaran, di ba?
Pagka ang buyer po ay hindi barat, mataas. Pagka po buyer ay barat, mababa.
Ayan, okay. Sana naman maganda yung bentahan ng sakadora at ng mga mamimili. Siyempre, ganun din yung farmers.
Aba, pagka po ang buyer katulad ni Totoy Bibo, barat yan.
<laughs>
Ayan. <laughs> Ayan.
Si, ano, Totoy Mola.
Ay, Totoy Mola, barat yan.
Ikaw si Totoy Bibo eh.
Pagkakuha si Totoy Mola, buyer, barat yan.
Ayun po si Totoy Mola po natin, nagbabandel po ng talong. Ayan po. Sa mga fans po ni Totoy Mola sa Santa Rosa, ayan. Shoutout mo naman, Totoy Mola. Ayan.
Lahat ng barat, ano? Lahat ng barat.
Dito po, tanong natin yung asking price ng siling panigang ni Tokayo. Tokayo, anong variety to?
Mahika to kayo.
Oh, Maika, magkano yung asking o yung touring ngayong oras na ito? Ng alas 9:30? Yan na. Maaari yang sa sinasabi ko, maaari magbago, minuto man o oras.
Asking lang po yun, asking sa umaga.
Yan. Asking yung touring sa umaga.
Pagdating po kasi ng tanghalit, dumami yung gulay, nag-iiba po yung presyo.
Yan. Katulad nito, anong variety ng natin kamatis?
Ayan po ngayon, garnet.
Garnet.
Yung garnet po ngayon, 35, Vizcaya.
Vizcaya. Malaki 35, yung medium 30.
Yung medium, 30.
Yan, si Boss Alvin.
Pwede din po magbago yan mamaya.
Ayan. May magandang diwata tayo naligaw dito. Ayan, oh. Ayan. Magandang diwata. Ito kaya, meron ka pang lang sitaw. Ano sitaw yan? Ganda, kaya lang may siya. Ayan, oh.
Bulacan White to kayo.
Kaganda ng sitaw, ano. Magkano yung asking o turing?
150 lang hinihingi ko.
150, ah. 150. Salamat, Tokayo. Ah, pasensya na po kayo kung lagi kong laging dinidiinan na asking kasi po marami pong nagme-message sa akin eh. Basta ang ano ko po, puro asking lang. Yan okay, Ate Baby oh. Ang ganda ng mga talong niyo. Ate Baby, anong talong to? Oh, mucho. Saan galing po to? Oh, mga taga Natividad, dito po yung talong niyo muchong maganda kay Ate Baby. Magkano po yung asking o yung touring natin ngayong oras na ito?
33 na nga lang hinihingi.
Oh, 33 daw ang hinihingi niya ngayong oras na ito, alas 9:10. Sa siling panigang mo?
Panigang,
Oh, 20 daw siya nagbuena mano. Yan ha. Minsan kasi inulit ko na dalawa, tatlo o apat beses para may pagpipilian din po tayo. Katulad nito, down sili ni ito. Ang dami magandang down sili. Oh.
Marami na po sili. Kukunin ko lang po, naialam po sa inyo.
Ano natin? Sweet, magkano yung... <laughs>
Jajan! Ay,
Sweet, magkano yung down ng sili mo?
ano po? May, so, ang asking namin 50.
O, 50 po asking niya. Dito sa upo natin.
Ano po? 22.
O, 22 po ang asking price ni Madam Sweet.
Sumisexy talaga si Marian Rivera ng ating ano. Ayun no, meron ditong beans kay Marian Rivera. Tanong natin magkano yung beans, pati yung kanyang siling sultan.
Yan, 20 bundle lang
Marian Rivera, magkano yung siling sultan mo?
O, 10, 30,
Yung beans natin, 50 per bundle, 500, bali per 500 per bundle yung beans.
50.
Yung, tapos, magkano yung sultan uli? Magkano yung sultan?
30.
O, 300 per bundle, 30 per. Salamat, Marian Rivera. Isang mapagpalang araw, mga kagulay. Welcome po uli sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke. Today is June 9, araw po ng Lunes. Isang araw na naman po ng pagtatanong ng mga asking price ng mga sariwang gulay tulad po ng nakikita nyo sa ating video. Dito lang po yan sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center. Palengke ng Sangitan na narito lang po yan sa ating Barangay Magsaysay Norte. Samahan niyo po akong alamin natin yung mga asking price po. Hindi pa po final prices yan ha. Dahil ang asking price po, maaari pong magbago yan, maaaring bumaba, maaari din tumaas po yan, minu-minuto o oras-oras. Depende po sa dating ng mga gulay dito sa ating baksakan. Kaya kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke, please don't forget to subscribe our channel para po sa inyong pag-update. Bigyan po rin sana natin ng isang magandang like para naman po sa suporta sa ating video. Kaya samahan niyo na po mag-update. Dito may pechay, maaga yung dating ng pechay. Pechay, pati mustasa. Kanino yung pechay mustasa? Ah, kay ano din, kay Marian din pala. Asking yung pechay, 20. Asking, eh yung mustasa. Oh, ang asking price po ng pechay natin ngayong araw po ng Lunes, June 9, alas 9:15 po, 20 daw ang asking price ng pechay. Ganun din po ang mustasa. Yan, dito tayo kay Ate Mena. May nakita ko nga Sopiang kalabasa, pati kalabasang haba. Yan. Medyo matamlay yata si Ate Mena na rin. Good morning, Ate Mena. Mukhang matamlay kaya yata ngayon. Pati yung mga kagulay natin, no? Matumal, ano? Ate Mena, magkano po yung kalabasa natin Sophia? Asking lang.
Kaya asking 15.
Oh, 15 po daw yung haba.
Sandaan.
Oh, yan. Ito po yung habang sinasabi ko. 100. Isang bundle, 150 yung Sophia. Sa upo po natin, ate, ano?
Upo namin Balag. May 20, may 23.
Ayun, sa upong balag merong 23, meron ding 20. Asking price. Ayun talong natin.
30, pinakamataas namin benta.
Oh, pinakamataas na benta daw ni Ate Mena, 30.
35, magandang maganda.
Yeah, ayan. Ayan, Sir Restio, talagang active na active pa yung mother dear natin. Araw-araw yan, talagang present dito sa baksakan. Oh, bati mo muna si Sir Resty. Ate Mena, bati mo at
Kahapon kausap namin.
Oh, ayan. Ayan.
Naiinip daw siya kaya tumatawag.
Nainip. Huwag kang mainip dyan. Basta pag dinano ko, binidyo ko, in-update ko si Ate Mena, parang nandito ka na rin yan. Okay, ingat ko dyan, Sir Resty. Bati mo nga si Sir Resty para hindi mainip.
Hi, Tito Resty.
Ayan, ganyan sana.
I love you.
Ayan, ganun sana. Dito pag maghahanap kayo ng sigarilyas sa baksakan, araw-araw po si Ate Bioli po may sigarilyas. Ayan o. Siya lang po lagi nakikita ko may sigarilyas dito sa baksakan eh. Ayan, napapasayaw si Sir. Parang sinasabay-bayan yung ano, ang galing-galing ah. Ate Bioli, isang magandang umaga.
Morning po, magandang umaga po.
Magkano po ngayon yung touring o asking price ng ating sigarilyas?
Ay, ang turing po yan, 1, 2, eh, 100 po.
1, 2. O, 1 minsan, 120 hanggang 100. Yan. Ngayong umaga yan ha. 9:20. Okay, inorasan natin ngayon yung mga ano para alam ng mga mamimili.
Panigang po, 25 lang po.
O, 25 panigang. Ay, yung Taiwan mo.
Taiwan po, 30 po.
30. Ayan, may binsyo.
Beans po, 55 po.
55. Sa ampalaya mo?
58 po, 58 kuya.
Magkano ampalaya?
Go!
Ate Bioli, ampalaya, magkano?
Palaya po, 60 po ang turing, 55 po na.
Oh, yan na, 60 daw ang touring, 55 daw nagtutuloy. Tandaan niyo po, lahat ng aking tinatanong, puro inuulit ko lang sa kanila. Dito kay best friend Ambet ko, meron siyang ano, siling sultan. Ayan. Pati tanong natin yung puso niya mapagmahal at kamoteng puti. Best friend, magkano yung sultan natin ngayon? Asking, maganda.
Sabi, 15.
15, asking. Ngayong oras po, asking niya 15.
May bawas.
O, basta asking lang.
Yung mga panigang kanina, maaga, 20. Ngayon, wala na.
Eh, yung ating kamoteng puti, 15.
15 lang.
Sa puso natin mapagmahal, 25.
May 5 ngayon.
Mukhang matamlay ka ata.
Matamlay, kahapon 30 ang puso.
Oh, yan. Salamat, best friend. O, 40. Talagang ano, umuulan pa kasi ano.
Oo, tuman.
Tumal.
Pag hindi ka nagdesisyon kaagad, wala.
Oh, yan. Okay, salamat.
Anong date ba?
Yan po sa nagpapa-shoutout po kay Madam Menchi, yung taga US po.
Asan ba yung ano mo, faktura mo? Sa Messenger.
Ito po, tanong natin.
Para ano?
Madam Menchi, may nagpapa-shoutout tayo, taga US. Ano mo raw siya sa Kalamansi? Sino ba yun? Nalimutan ko na eh.
Shout out, sino po ba?
Yung taga US. Nanonood siya araw-araw, pinapanood niya eh.
Ah, si Kuya Romeo.
Ayun, si Romeo. Sir Romeo, ito po si Madam Menchi. Ayan o. Magkano yung asking price ng papaya natin ngayon?
Ayan kuya, 10 na tuloy.
10. Sa okra natin.
20.
20. Sa magandang magandang kalamansi.
Kahapon, 1,
Asking ah. Yan, asking price. Sa lagi ay.
550, 500.
Yan. Sir Romeo, ayan si Madam Menchi, yung pinapano niya sa akin lagi, araw-araw. At saka tandaan niyo po, puro asking price lang yung tinatanong natin. Yan. Salamat. Yan po ah. Alas 9:25, nagdadatingan po yung ating mga sariwang gulay. Kung gusto niyo pong makakuha ng magandang sariwang gulay, maaga po kayong pumunta din sa baksakan. Mga 8:30 pa lang siguro, meron na to, o 9, ganyan. Hanggang 10, 11, dumadating mga gulay. Kung gusto niyo makakuha ng sariwa at quality quality gulay, punta na po kayong maaga dito sa ating baksakan. Ayan, ang palayo. Boss, magkano isang bundle na ganyan, no? Magkano isang bundle? 250. Yan ang kaganda. Kaya maaga po kayo mga mamalengke dito sa ating baksakan. Mga taga Bulacan dyan, taga Manila, Pampanga. Para makuha niyo po yung mga sariwang-sariwang gulay na binababa pa lang po sa kanilang mga sasakyan. Dito po sa isa rin po to, isa rin pong iniidolo ng mga mangangalakal sa ating baksakan, si Dimple Dimple. Good morning, Dimple. Wala si John Lloyd.
Wala po eh,
Ah, ayan. Mais na dilaw puti. Meron tayo. Saan galing puti? Ah, dilaw lang. Magkano dilaw? Asking lang.
300 po asking.
Yan na, tandaan niyo po, asking price ngayong oras na ito, alas 9:30, maaga. Ah, bali, saan po galing yan?
Aliaga tsaka po.
Aliaga. Yung puti natin ba ngayon, magkano? Asking.
Kahapon natin, ay magkano po ito? Alam, 30. 30 po.
O 30, pareho lang sila, ano, yan. Puti, dilaw, 30 ang asking. Tandaan niyo po, yung asking price, nagbabago yan, maaring bumaba, maaring tumaas, depende po sa dating ng mga gulay. Dito, tanong natin yung Taiwan. Ito, ang gaganda ng Taiwan si ni boss, malalaki. Meron din medium. Unahin natin sa malaki. Boss, magkano yung asking price ng malaking Taiwan Sea? 28 sa medium.
18 sa small. Sandaan sa ube. 150. Yan, at tandaan niyo po, asking price o turing lang ang aking tinatanong. Yan. Siyempre sa saluyot, 15 pa rin. Walang pagbabago, 15 sa kamoteng talbos, 10, yan. Wala lang po kasi dito sa baksakan, bihira ako makakita ng ano, nung kangkong. Ayan, oh. Namimigay ng pagkain to dito. Pumunta kayo dito. Namimigay ng makakain to. <laughs>
Oo, sir.
Magkano na yung ating sampalok ngayon? Asking lang.
60 na ngayon, sir.
60, yan. Yung ating luya, magandang maganda.
150.
150 sa Sultan.
Ay, hindi ko alam yan, sir.
Sa sinibuyas na gabi.
Patinda lang, sir. Sibuyas, 90, sir.
O, 90 yung sinibuyas na gabi. Yung galyang natin na puti, pati pula.
Tomas po, 35.
Pareho yan, pareho.
Apa pare.
Yan. Galyang 35, yan. Sana po, oh, yan, sana po na-update po natin lahat.
Ayan, sir.
Pag may nalimutan po tayo, message na lang po at kinabukasan i-ano ko. Pasensya na po kayo kung minsan di ko kayo talaga masasagot kasi nga ako rin, nalilimutan ko yung presyo. Dahil nag-update lang po ako, hindi po ako nagtitinda. Katulad nito. Ito, labong, magkano yung labong natin ito? Ang ganda, oh, puti oh. 35, kaganda dahil umuulan, maraming labong ngayon po dito sa ating baksakan. 35 po. Sana napapanood niyo po para, kasi po hindi lang isang beses ko tinatanong, dalawa o tatlo, para may pagpipilian po kayo at makita niyo po yung mga sakadora, sakadoro. Okay, Madam Agnes. Good morning, Madam Agnes. Madam Agnes, magkano na po yung ating ganitong sibuyas na puti?
450 po, 9 kilo.
450. Ano to storage? 450, siyam na kilo. Yan, inulit ko lang po yung sinabi niya. Eh, yung ating pong pula,
9 kilo, 770.
9 kilo, 770 daw. Eh, yung ating kansong bawang,
Kaso natin na bawang, 450.
450 ilang kilo yan?
Kuman. Mahigit ng lima, 5.4.
Oh, 5.4. Itong ating super white,
Super white natin, ito, 640.
640, yan. Yung ating labong munggo, 1,850, yan. Salamat. Medyo matumal ba ngayon?
Normal, walang bayad.
Oo, walang bayad.
Insel, ala si Ede, pinabili ko ng pagkain niya.
Gulay Bagyo po, ayan po dito kay Boss Ed. Ito po yung gate. Yan, makikita nyo agad. Una pong pwesto sa kaliwa. Makikita nyo po agad yung mga magaganda nilang ano, yan ang Gulay Bagyo. Joyce and Eds. Yan. Sa paradaan, wala din po kayong problema. Pwede nyo namang iparada dito sa tapat nila. Sabay hakot ng pinamili. Yan, di ba? Good morning, Madam Glad. Boss, magkano po ngayon asking price ng patatas natin?
O, 380 hanggang 350 daw. Sa sayote po natin,
Toyota. 330 po hanggang
330. Sa carrots po,
meron 650 po.
650. Sa pechay bagyo po,
300.
300. Magkano po yung per kilo ng broccoli natin? 80. Sa coli po,
100 hanggang
100. Sa celery po natin,
220, 200,
220 hanggang 200. Sa leeks po,
120 po.
120. Sa green ice po natin,
100.
100. Sa romaine po,
120.
120. Sa red bell po natin, ganito, 80.
80.
Ito yung mga gandang red bell talaga galing ano yan, Baguio o Tuguegarao. Talagang long lasting yung freshness niya. Sa chicharo po,
300 po.
300. Sa young corn po natin isang pack na ganito, 30.
30 po.
Yan. Magkano po yung repolyo natin ngayon?
300 po.
300 yan. Maraming salamat po. Yan. Basta po, pag namalengke kayo ng gulay Baguio, sa bandang kaliwa, unang pwesto, kila Boss Ed. Sa kabila naman kila Madam Gladys yan. Maaari, wag na kayo, maaari na kayong dito magparada yan. Pwede naman na. Sabay hakot po ng mga binili nyo. Dito po tayo sa last sa mani. Yan. Dito po tayo sa sumisikat na sakadora na magmamani. Ito po ngayon ang rising star ng baksakan. Ayan. Dati nakaupo lang po, ngayon tumatayo na po. Ayan. <laughs> Talaga. Di ba dati, sabi ko sa'yo dati, mahihain, nagtatago pa.
Ayan, nagtatago, ayan.
Ngayon talagang nakangiti na, talagang exposed na exposed na. Ayan. Magaling po mag-training si Boss Ed. Boss Ed, good morning. Talagang magaling yung training mo, ano? Talagang ano?
1.6.
1-0. Yan ang ating idol.
Boss Ed, saan galing yung mani natin?
<clears throat> Ngayon, sa ngayon, nagagaling yung mani natin, mga parting Bongabon Rizal.
O, parteng Bongabong at Rizal. Magkano yung asking price ng ating isang ganyan?
Asking natin dyan, 1.8.
1.8. Bali, ilang kilo yan?
Asking lang po yun.
O, 30 kilos.
Bali, 30 kilos.
Yung asking price ng per kilo?
Per kilo, 65.
65. Tandaan niya, ha? Laging tinatanong ko po, puro asking price pati turing.
Sa mga suki natin at mga followers ni boss, yan may discount yan.
Ayan. Ngayon, kamusta naman yung presyo ngayon dito? Okay ba? Medyo.
Okay naman, medyo nakikilala na tayo.
Kaya nga, sinasabi ko sa kanila, ayan, pagpasok pala ng gate, entrance.
Natututo na yung iba. Pagpasok pa lang, pumaliwa na kayo.
Oh, pangalawang pwesto.
Kita nyo na agad.
Oh, minsan, madalas din meron din siyang kamatis, wala kang kamatis ngayon.
Oo, bumibiyahe rin ako ng Vizcaya. Kaya lang ngayon, nagpahinga kami kahapon.
Ayan. Ayan.
Kaya wala akong kamatis.
Okay. Saka magaling mag-training siya. Yung training niya talaga dati lagi nagtatago, nakaupo, nagtatago, nakahiga.
Lagi nakaupo. Okay, ngayon.
Ngayon, tumatayo na.
Tayo na, yan.
Okay, salamat, Boss Ed.
Shout out sa viewers.
Ayun, ganun, ganun sana. Salamat. Ayan po mga kapalengke ang ating pinaka-latest asking price update ng mga asking price o turing presyo ng mga gulay dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay. Sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan. Please don't forget to follow my page, Palengke ng Sangitan. Ganun din ang ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke. Sana po, nililinaw ko lang po sa mga farmers o sa mga lalakal, puro asking price lang po tinatanong ko. Pag kayo rin nagpunta dito, mapapunta kayo sa umaga, tanghali, mga hapon, malalaman niyo po nagbabago yung asking price. Kaya sana po kayo na pong umintindi. Kasi po ako maaga talaga nagtatanong para po may idea naman po tayo. Hindi porke sinabi ko pong asking price, ayun na po ang presyo, hindi po. Hindi po, pasensya na po kayo sa aking mga pag-update kung merong hindi nakakagusto ng pag-update ko. Bye-bye. See you po again tomorrow. God bless us all.